Ayan, dahil nakabakasyon si Mr. Bryan Termulo dito sa Pilipinas mula Amerika, ay nagkaroon kami ng chance para i-meet siya sa Music 21 Timog Branch, of course, sa Quezon City. Ayan, naku, libre lahat. Ang sarap kumain ng libre. In fairness, masarap ang food ng Music 21 at talaga naman ma-appreciate mo yung lasa. Lalo na yung pansit nila. Nako, kung gigimik kayo, huwag niyong kakalimutan yung pansit. Hindi ko lang alam yung panlasa ninyo ha, pero hindi lang ako ang nakapansin, kundi mga katabi ko. Ayan. At talaga namang masaya kami dahil may palaro at may papremyo. Nako, malaki ang premyo ha. Siyempre, mucho dinero si Mr. Bryan Termulo. Marahil ay marami siyang gimmick o mga kinakantahan sa ibang bansa. Ayan, at may kwentuhan. Talagang na-appreciate namin ang mga pagkain ng Music 21, lalo na yung pansit. Talaga ang sarap. Yan, ako yan, order rin nyo yan next time na pumunta kayo sa Music 21 sa Timog. Ayan. Ako, syempre habang kumakanta si Idol, ayan ang mga kanyang tagahanga, kanya-kanyang video. At aliw na aliw kami. Hindi ko lang pinarinig sa inyo ang kanta, baka ako makopyright dito kay YouTube. Ayan na, nako, nako. May kwentuhan kami kung paano namin nakilala si Mr. Bryan Termulo. Nagpa-games pa siya at ang premyo ha, bonggang-bongga. Ayan ang aking mga kakilala, video-video, at walang humpay na tawanan, kwentuhan, dahil nakakatuwa ang mga games. Alam niyo na kung ano yung game na yan, di ba? <laughs> Naku, tigpa 500 sila dyan kung di ako nagkakamali, or 500 pesos. Yun ang aking pagkakarinig. Ayan, nako. Maraming salamat, Mr. Bryan Termulo. Although hindi naman niya mapapanood itong video na ito, nagpapasalamat pa rin ako sa kanyang libre. Nako, sinabihan niya kami ahead of time na walang magdadala ng regalo. Siguro naman ay maganda ang kitaan sa ibang bansa, kaya nakuha niya man libre sa mga supporter niya sa mga nakalipas na taon nung siya ay nag-uumpisa pa lamang. Ayan, ako, bagamat hindi ako active masyado, siguro mga 4 na beses ako nakapunta sa kanyang Fans Day at sa concert sa Green Hills. Ayan, tinatawag niya ako <laughs> dyan.
Magpapapicture daw. Ayan, napakabait niya, hindi pa rin nagbago. At very accommodating sa gustong magpa-picture. Naku ha, kumanta na siya, nanlibre pa. Aba, at meron pang picture at greetings. Bonggang-bongga, di ba? God bless you, Mr. Bryan Termulo. Maraming salamat ulit, Mr. Bryan Termulo, sa mga shinare mo sa amin sa araw na ito. At kami ay tuwang-tuwa dahil minsan pa, ikaw ay nakita namin in person, aba kinantahan pa kami.